Naglunsad ng kaliwa't kanang kilos-protesta ang iba't ibang grupo ng mga kababaihan ngayong selebrasyon ng International Women's Day. Nabigo na makarating sa Mendiola ang grupong Gabriela mula sa Mabuhay Rotonda. Nagmarcha ang mga ito sa kahabaan ng España Boulevard, pero pagdating sa Morayta, hinarang na sila ng anti-riot police. Maging ang grupong Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan at Liga ng mga Organisasyon ng Kababaihang Nagkakaisa, hinarang na sila sa Recto Corner Loyola Street. Panawagan nila na patuloy na pagbunyi ang kontribusyon ng kababaihan sa buhay at ekonomiya ng lipunan. Bukod dito, nais din nilang mapanatili ang lahat ng batayang karapatan at walang humpay na kumilos upang makamit ang patas na katayuan sa lipunan na ligtas sa banta ng gera, kahirapan at gutom na sa ngayon nararanasan umano ng kababaihan sa iba't ibang panig ng bansa. Nais din nilang iparating sa gobyerno ang kakulangan sa serbisyo tulad ng malinis na tubig, kuryente at kalusugan at trabaho. Giit din ng grupo sa gitna ng krisis na nararanasan, nagagawa pang lokohin at pinipilit umano na pumirma sa People's Initiative para sa kakarampot na ayuda upang itulak ang Chacha. Muli nilang ipanawagan na hindi Chacha ang solusyon sa kasalukuyang sitwasyon, kundi maglaan ng mga proyekto at programa na tutugon sa mga problema ng lipunan. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.